Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita niyo po sa aking video, ay nasa ilog po tayo. Yes, tama po kayo. Dahil po dun sa aming tahanan ay medyo maingay, kaya gumawa po ako ng paraan upang maiparating ko po sa inyo ang salita ng Diyos. Dahil magkakaroon naman po ulit tayo ng Bible reading, itutuloy po natin yung Genesis 2. Dahil natapos na natin po yung Genesis 1, kaya andito ako ngayon. Tutuloy natin kung paano po nagsimula ang paglikha ng mundo at kung paano inilatag ng Diyos ang kanyang salita. Kaya halika, samahan ako ninyo at tayo ngayon ay magbabasa at para ay matulungan ko kayo at matulungan kayo ng Banal na Espiritu at salita ng Diyos na mayroon talagang Diyos na naglikha at may lalang ng langit at lupa. Kaya sana maintindihan niyo ako at maunawaan. Sa lahat po ng relihiyon, tara, magbuklat na po tayo ng ating pong Biblia at sabayan niyo po ako. Dahil sa panahon po ngayon, oras na po ng kaligtasan. So, kailangan po natin ngayon ay magbasa palagi ng banal na kasulatan. Kasi nandoon po yung tunay na salita ng Diyos. Kaya, let's go! Mula sa Genesis 2:1 hanggang 24 ang ating babasahin. Kaya natapos ang langit at ang lupa at ang lahat na naroon. At pagdating ng ikapitong araw, natapos ng Diyos ang ginawa niya. At siya ay nagsimulang magpahinga noong ikapitong araw sa lahat ng ginawa niya. At pinagpala ng Diyos ang ikapitong araw at ginawa itong banal, dahil noon ay nagpapahinga na siya mula sa lahat na ginawa niya. Pagkatapos niyang lalangin ang lahat ng bagay na nilayon niyang gawin. Ito ang kasaysayan ng langit at lupa noong panahong lalangin ang mga ito. Noong araw na gawin ng Diyos na Jehova ang lupa at langit, wala pang halaman noon sa lupa o iba pang tumutubong pananim, dahil hindi pa nga nagpapaulan ang Diyos na Jehova sa lupa at wala pang tao na magsasaka rito.
Pero isang manipis na ulap ang pumapailanlang mula sa lupa at dinidiligan nito ang ibabaw ng buong lupa. At inanyuan ng Diyos na Jehova ang tao mula sa alabok ng lupa at inihihip sa mga butas ng ilong nito ang hininga ng buhay. At ang tao ay nagkaroon ng buhay. Bukod diyan, ang Diyos na Jehova ay gumawa ng isang hardin sa Eden na nasa silangan. Doon niya inilagay ang tao na inaanyuhan niya at pinatubo ng Diyos na Jehova mula sa lupa ang bawat puno na magandang tingnan at may mga bunga na mabubuting kainin, pati na ang puno ng buhay sa gitna ng hardin at ang puno ng pagkaalam ng mabuti at masama. At may isang ilog na umaagos mula sa Eden na dumidilig sa hardin. At mula noon, nahahati ito sa apat na ilog. Ang pangalan ng una ay Pison. Iyon ang bumapalibot sa buong lupain ng Havila kung saan may ginto. Mataas ang kalidad ng ginto sa lupaing iyon at meron ding mabangong dagta at batong onyx. Ang pangalan ng ikalawang ilog ay Gihon. Iyon ang pumapalibot sa buong lupain ng Cus. Pangalan ng ikatlong ilog ay Hidekel na umaagos sa silangan ng Assyria. At ang ikaapat na ilog ay ang Euphrates. Inilagay ng Diyos na Jehova ang tao sa hardin ng Eden para sakahin iyon at alagaan. Inutusan din ng Diyos na Jehova ang tao, makakain ka ng bunga mula sa bawat puno sa hardin hanggang sa masiyahan ka. Pero huwag kang kakain ng bunga mula sa puno ng pagkaalam ng mabuti at masama, dahil sa araw na kumain ka mula roon ay tiyak na mamatay ka. Pagkatapos sinabi ng Diyos na Jehova, hindi mabuti para sa lalaki na manatiling nag-iisa. Gagawa ako ng para sa kanya ng isang katulong na makatuwang niya. At ang Diyos na Jehova ay patuloy na gumagawa mula sa lupa ng bawat mailap na hayop sa parang at bawat lumilipad nilalang sa langit. At dinala niya ang mga ito sa lalaki para malaman kung ano ang itatawag nito sa bawat isa. Ano man ang tinawag ng lalaki sa bawat buhay na nilalang, iyon ang nagiging pangalan nito. Kaya pinangalanan ng lalaki ang lahat ng maamong hayop at lumilipad na nilalang sa langit at bawat mailap na hayop sa parang. Pero ang lalaki ay walang katulong sa magiging katuwang niya. Kaya ang lalaki ay pinatulog ng mahimbing ng Diyos na Jehova. Habang natutulog ito, kinuha ng Diyos ang isa sa mga tadyang ng lalaki at saka sinara ang laman sa iba. Sinara ang laman sa ibabaw nito. At ang tadyang na kinuha ng Diyos na Jehova ay mula sa lalaki ay ginawa niyang isang babae at dinala niya ang babae sa lalaki. Pagkatapos sinabi ng lalaki, "Sa wakas, ito ay buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Tatawagin itong babae dahil kinuha siya mula sa lalaki." Iyan at iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at mamumuhay kasama ng kanyang asawang babae at sila ay magiging isang laman, at nanatili silang hubad, ang lalaki at ang asawa niya, pero hindi sila nahihiya. Maraming maraming salamat po sa ating pong pagbasa at pagsubaybay niyo po dito po sa ating binabasa po sa Banal na Kasulatan po. Sa Genesis po 2:1 hanggang 24. Maraming salamat po dahil gumagawa po tayo ng paraan upang po ay maibigay po ang salita ng Diyos sa inyo ng maayos. At ayan po ang ating binabasa po kanina. Pasensya po kayo kung medyo po ako nabubulol dahil siyempre po nakakasilaw po yung aking binabasa kasi po meron pong araw at saka hindi po tayo perfecto sa pagbabasa, kaya gagawa tayo ng paraan para talaga makarating po yan sa inyo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay po ng aking YouTube channel sa araw-araw. Thank you and God bless you po.